Dito sa Dubai, ito yung pangalawang hindi mo dapat dalhin pag nagpunta ka dito. Yang karupokpokan mo. Oo. Dito kasi madaming susunod-sunod sa'yo, aaligid-aligid sa'yo. Kahit anong gawin mong pang-iisnab sa mga yan, eh hindi ka tatantanan ng mga yan. Nasa sa'yo na lang talaga yan eh. Minsan ang teknik pa ng mga yan, susundan ka nila, tatabihan ka nila. Pag ayaw mo silang pansinin, sasabihin nila yung number nila sa'yo, zero five two, channel, channel, A, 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 ganyan, ganyan. Dahil ang Dubai ay isang malaking online selling. Oo, para maraming magmamine sa'yo. Ingatan mo yung Spratly Island mo. Wag na wag mong ipapabomba yung West Philippine Sea. Napakatagal na panahon na ginwardyahan yan ng mga Philippine Coast Guard tapos ganun-ganun mo na lang ibibigay. Wag ganon. Wag kayong ganyan. Dapat nating iparamdam sa mga dayuhan na yan na pinaghihirapan ang likas na yaman. Na ang ating perlas ng silanganan ay dapat na sinisisid at pinaghihirapan. Hindi basta-basta ibibigay lamang, Karen Davila. Oo,